What's up mga boss? Meron na namang Easy Ride 150 dinala dito sa aking shop, no? Tama po, ang inyong lingkod ay may sarili ng shop. Yan, oh. <laughs> Kaya tindahan lang. At dito mga boss, tuturo ko lang to. Maikling-maikli lang tong video, sana makasabay kayo. Bagong-bago po itong kanyang starter relay, no? At dahil wala ako dito sa shop, hindi kasi ako bumibili ng ganito. Replacement na siya pero may kamahalan din siya kahit paano. Mahal din siya, no? Mga 350, nabibili siya sa mga shop, 350, mga ganyan, more or less. At dito sa aking shop mga boss, relay lang talaga, no? Ang meron dito, horn relay, no? Tuturo ko mas sa inyo mga boss kung paano ko kino-convert ito para maging gumana yung ating starter motor, no? Ito yung kanyang kinonvert ko na, yung starter relay niya, no? Horn relay lang mga boss. Yan, oh. Okay, ito yung pinaka positive niya, no? Yung galing mismo sa battery. Yan, battery. Yan. Naka-direct yan dyan. Yan. Tapos ito yung pinaka-trigger niya. Dito sa wire na to, no? Kahit magbaliktaran ito dito sa 85, 86, no? Walang problema dyan. Kahit magkabaliktaran itong wire na to. Ito yung galing sa kanyang push button. Trigger ng relay, no? Parang ito yun, no? Yan. May trigger siya para tumawid yung power dito sa kabila. Magkaroon ng supply yung kabila. O ito mga boss, ito yung galing battery. Tinap natin dyan sa relay number 30 ng relay. Galing yan sa battery. At trigger naman, ito, trigger ng push button dito sa 85, 86. Kahit magkabaligtaran yan, walang problema. Mahalaga, ikabit nyo yan. At sa kabila naman, ito yung pinaka-supply, no? Supply papunta, yan, no? Papunta doon sa pinaka-starter motor, no? Yan, nakakunik sa kanyang carbon brush. So, ganun lang mga boss at pwede natin subukan. Yun, no? <laughs> One click, no?
Yeah. At ang kagandahan dito, mura lang siya, no? Napakadali pang ikabit. Yan, no? So hindi na natin pinutol yung mga ano, basta matibay yung pagkakakabit natin. So pag nagustuhan nyo uli bumili ng ganito, pero kung nagtitipid naman kayo, mas okay na yung ganito, no? Success mga bossing, ganun lang kasimple, no? Ingat sa pag-wiring. Sana nakasabay kayo. Bye-bye.